Hey! <laughs> What's up, guys? Ayun, hindi ko pa alam kung anong mga bagong ganap today. Hindi ko alam eh. May naghanap ba sa akin? <laughs> May naghanap ba sa akin? Hindi ko alam eh. Pero ano, check ko. Tapos, pag nakauwi na ako mamaya, <clears throat> tignan natin kung makakasundot na tayo ng live. Hindi muna si Drunk PAKU. Si Drunk PAKU yung kagabi. So, goods naman tayo today. Yan, tignan natin. Parang maraming development eh. So, gusto ko rin muna mapanood personally. Gusto ko rin muna marinig kung anong nangyayari. Para at least magkaroon ako ng ano, <clears throat> ng sarili ko ring assessment. Ma-determine ko din kung sa papanong paraan ko ba siya i-approach or sa papanong paraan ko ba dapat <clears throat> sagutin. Kung ano man. Kung meron man. <laughs> Hindi ko nga alam eh. Parang di naman ako kasali. Pero sana kasali ako. Total, nandun naman ako ever since. And, ayun nga. Anyways, yun lang naman, guys. I hope you guys are having a great day. Happy Lord's Day sa inyong lahat. Ay, ayun. We'll see, we'll see. I'll see you guys. Respeto at pagmamahal sa lahat.